Sa ibang balita, iimbestigahan ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang umano'y may nagtip o nagbigay ng impormasyon sa mga kalaban na naging dahilan ng pagkasawi ng 18 sundalo sa Basilan Encounter. Mula sa Pasay City, ito ang balita ni Darlene Basingan live. Yes, Darlene.
Yes, Attorney Reg, sinabi nga kanina ng Armed Forces of the Philippines na patuloy ang ginagawa nitong pagtugis sa tumatakas na Abu Sayyaf Group sa Basilan, Mindanao, na pinamumunuan ni Hapilon Radzmil Janatul alias Kubay. Hanggang sa ngayon, hindi pa batid ng AFP kung may nag-leak o nagbigay ng impormasyon sa Abu Sayyaf na natiktika o kaya natiktikan ang paparating na sundalo ng 44th Infantry Division noong Sabado na ikinamatay ng 18 na sundalo. Ayon sa AFP, kaagad na iimbestigahan ang pangyayari kapag natapos na ang operasyon sa Basilan. Pinag-aaralan na rin o pag-aaralan rin ng AFP ang mga lumalabas na video sa internet ng sagupaan sa Basilan noong Sabado. Nanawagan rin ng AFP sa mga netizen na huwag basta-basta maniniwala sa mga napapanood na video dahil gustong siraan ng mga kalaban ng pamahalaan ang mga sundalo. Sa ngayon, umabot na sa 25 ang patay sa panig ng kalaban. Wala pang napapabalitang karagdagang casualty sa panig ng militar. Bukod sa Moroccan national na si Mohammed Kathad na isang bomb expert na napatay sa engkwentro noong Sabado, nasawi rin ang isa pang high-value target na si Furuji Indama. Isa si Indama sa mga pinagkakatiwalaang leader ni Hapilon. Narito ang pahayag ni Secretary Voltaire Gazmin ng DND.
Napakalaking importansya noon dahil hihina yung threat natin pagka nabulabog natin at nakuha natin itong mga head. At pagkakuha natin nung kay Katab, nabawasan yung risk nung pagta-transfer ng technology ng paggagawa ng bomba.
Paliwanag ng AFP, nasa Pilipinas si Katab upang kumbinsihin ang iba't ibang teroristang grupo na dito na magkaisa at sumali sa international terrorist networks. Sa ngayon, inaalam pa niya nila kung kasapi sa grupong Daesh si Katab. Nagpahayag naman ng pakikiramay si US Ambassador Goldberg sa mga napatay na sundalo sa Basilan. Sinabi rin nito na mas dapat na paigtingin pa ang koordinasyon sa pagitan ng Pilipinas at US sa paglaban sa terorismo. At yan muna ang latest, Attorney Reg, kaugnay ng balitang yan. Balik sa inyo dyan sa studio.
Maraming salamat, Darlene Basingan, nagulat ng live mula sa Pasay City.